Thank you, thank you. Diana, buti naman dumating ka pa.
Mm. Masaya akong dumating ako dahil may ibibigay ako sa'yo eh. Kapal ng pagmumukha mo! Ginawa pa naman kita kaibigan, traitor ka pala!
Hindi ko, hindi ko naman sinasadya eh.
Hindi mo sinasadya na hindi sabihin sa akin na ikaw pala may-ari ng Lala Soap. Hindi mo sinasadya na tapatan ang launch namin para mawalan kami ng press sa event namin. Hindi mo sinasadya na gawin akong tanga.
Please, let me explain. Sit down. Just...
Ay, hindi na kailangan. Hindi mo na kailangan mag-explain. Dahil kahit anong sabihin mo, hindi na ako maniniwala sa'yo. Walang hiya ka!
Diana! Diana, please let me explain.
Bitiwan mo nga ako.
Bibitiwan kita. Kausapin mo ako.
Sisigaw ako.
Please, huwag ka na magalit sa akin, please. Ginawa ko lang yung trabaho ko bilang may-ari ng Lala. Yun lang yan, eh.
Hindi mo sinabi sa akin na ikaw pala yung may-ari. Ahente ang sabi mo. Sinungaling ka din eh.
Wala akong sinabing ahente ako. You can't say that I, I lied to you. Inassume mo na ahente ako na sinabi ko yun. But,
Oo, sige. Di ganon. Pero hindi mo naman tinama. Pinaniwala mo sa akin ang hindi naman ang totoo.
Diana, may mga dahilan kung bakit hindi ako nagpakilala sa'yo bilang, <laughs> bilang may-ari ng isang kumpanya na Lala Soap. Like your company. May sarili kayong strategy, diba? Ganun din sa company namin. As bad as it may sound, I was, I was just doing my job.
Um, excuse me? What's going on here? Ah, uh, bakit ka nakipag-usap sa kanya? Kumakampi ka ba sa kalaban?